Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa alleged irregularities in the Priority Development Assistance Fund, P D A F, ni dating Senador Juan Ponce Enrile. Sa inilabas na desisyon ng Korte Suprema, sa kaso ni Enrile versus Sandiganbayan, February twenty-seven, twenty twenty-four, pinahintulutan ng Korte Suprema ang Sandiganbayan na dinggin ang kaso ng Priority Development Assistance Fund ni Enrile. Ayon sa Korte Suprema, dapat pahintulutan ang prosekusyon na magpakita ng ebidensya ayon sa pagpapasya nito at alinsunod sa batas at regulasyon. Binigyang diin ito ng Supreme Court en banc sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Maria Filomena Singh na nagpapahintulot sa Sandiganbayan na magpatuloy sa mga kasong plunder laban kay Juan Ponce Enrile. Noong twenty fourteen, kinasuhan ng Ombudsman sina Enrile, Jessica Lucaila Reyes, Janet Lim Napoles, Ronald John Lim, at John Raymond De Asis ng plunder kaugnay ng Priority Development Assistance Fund, P D A F, ni Enrile. Naghain si Enrile ng Motion for Bill of Particulars sa Sandiganbayan. Ang mosyon na ito ay nagpapahintulot sa isang taong akusado na humiling ng mga partikular na detalye mula sa prosekusyon upang maayos na makapaghanda para sa paglilitis. Itinanggi ng Sandiganbayan ang mosyon ni Enrile. Gayunpaman, ang Korte Suprema, sa isang desisyon na may petsang ikalabing isa ng Agosto taong dalawang libo't labinlima, ay nag-utos sa prosekusyon na magsumite ng Bill of Particulars sa ilan sa mga item sa mosyon ni Enrile. Napag-alaman ng Korte Suprema na ang ilan sa mga hiniling na impormasyon ay kailangan habang ang ilan ay hindi. Pumayag ang prosekusyon at nagpatuloy ang paglilitis sa Sandiganbayan. Gayunpaman, tinutulan ni Enrile ang nilalaman ng pre-trial order. Ang pre-trial order ay naglalaman ng mga aksyon na ginawa sa panahon ng pre-trial, ang mga katotohanang napagkasunduan ng mga partido, ang mga isyu na lilitisin, at ang ebidensyang minarkahan. Nagtalo siya na ang ebidensya ng prosekusyon ay dapat na limitado sa mga tinukoy sa Bill of Particulars ng prosekusyon. Nagpatuloy ang Sandiganbayan sa paglilitis, na nag-udyok kay Enrile na maghain ng kasalukuyang petisyon para sa pagbabawal sa korte. Sa pagbasura sa petisyon ni Enrile, pinasyahan ng korte na ang ebidensya ng prosekusyon ay hindi dapat limitado sa kung ano ang nakasaad sa Bill of Particulars.
Ang isang bill ng mga detalye ay nagdaragdag sa impormasyon sa mga kasong kriminal, na nagbibigay ng mga detalyeng kailangan para maunawaan ng akusado ang teorya ng prosekusyon at maghanda para sa kanilang depensa. Bagamat maaaring limitahan ng bill ng mga detalye ang ebidensya ng prosekusyon, nangangahulugan ito na ang nasabing ebidensya ay dapat na nauugnay sa partikular na krimen na sinisingil sa impormasyon. Nilinaw pa ng korte na ang isang bill ng mga detalye ay hindi at hindi dapat magsalaysay ng plano ng paglilitis ng prosekusyon. Kaya, inaasahan na ang prosekusyon, sa panahon ng paglilitis, ay magpapakita ng ebidensyang hindi binanggit sa bill ng mga detalye. Bagamat ang ilang impormasyon ay hindi kasama sa Bill of Particulars, gaya ng iniutos ng korte sa desisyon nito noong twenty fifteen, ang ilan sa mga ito ay aktwal na nauugnay sa kaso. Ang mga ito ay itinuturing na mga bagay na ebidensya na hindi kailangang nasa Bill of Particulars dahil ang mga ito ay dapat harapin sa panahon ng paglilitis. Idinagdag ng korte na habang ang isang panukalang batas ng mga detalye, kasama ang impormasyon, ay kapaki-pakinabang sa pagtukoy sa mga pangunahing isyu at tunay na katotohanan, ito ay hindi isang kumpletong listahan ng mga ebidensya na maaaring ipakita ng prosekusyon. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office, hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.